Lumahok ang mga kababaihan ng 69th Infantry Cougar Battalion sa isang friendly women's volleyball game na inorganisa ng Provincial Police Office ng Iba, Zambales. Kaugnay pa rin ito ng pagdiriwang ng National Women's Month sa nasabing lalawigan. Nakalaro ng Cougar Troopers ang mga kapulisan at kinatawan ng Department of Education Zambales na nagpakita ng husay sa larangan ng volleyball. Bagamat nagpakawala ng mas maraming puntos ang DepEd Zambales sa round na ito, pasok pa rin ang koponan ng Philippine Army sa nagpapatuloy na elimination round sa mga darating na araw. Aasahan na makakasama ng mga kababaihan ng Cougar Troopers sa susunod na friendly game ang iba pang mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaang panlalawigan. Pinatunayan umano ng mga kasundaluhan na may ibubuga sila sa volleyball, isang larong ginagamitan ng sapat na lakas, talas ng isip, diskarte, disiplina at higit sa lahat, teamwork. Mula dito sa lalawigan ng Zambales, ako si Justin Ann Audencial, ang inyong kaugnay.